Ulala! At usapang pagkain na naman! Isa sa oldest Iranian restaurants sa Dubai, ang Al Ustad Special Kebab. Dito sa heart of Bur Dubai, matatagpuan ang resto na halos 50 years na nagbibigay ng authentic Persian flavors. Tandaan, kilala sila sa kanilang juicy kebabs na niluluto with traditional spices. Sa Persian, ang tawag sa kebab ay kabab, which means grilled meat. At hindi lang basta ordinaryong kainan ito, madami ng sikat na tao ang kumain dito mula sa mga celebrities, athletes, kaya bawat pader dito puno ng pictures at stories. Sabi nga ni Miss Kara David sa kanyang vlog, isa ito sa mga must-try food spots sa Dubai. At totoo nga, from the moment you step in, ramdam mo ang warm hospitality.
Inshallah, most welcome. Most welcome.
Bye! Special thanks kay Majid Al-Ansari, ang isa sa mga tumanggap at nag-welcome sa amin. Don't forget to like, share, and follow for more Ulala kwento and discoveries. Shukran!